Magandang umaga sa inyong lahat, mga boss. Tagal-tagal tayo, mga boss, na hindi nakapag-update dito sa project natin tsaka dun sa Lancaster. Silipin pala natin ulit ngayon, mga boss, yung project natin dito sa Garden Villa. Is mamaya is dadaan din tayo ng Lancaster project natin. Ayun, silipin din natin yung project natin dun, mga boss. Yung pinakang toilet pala natin dito, mga boss, sa first floor. Ayan, medyo madilim lang, mga boss, wala pa kasi itong ilaw. Ito pala, mga boss, kung mapapansin natin itong pinakang partition natin. Yung likod kasi na ito, mga boss, is pinakang shower area. Pinakang partition natin is wall. Wall din siya. Ayan, nalagyan na pala natin ng partition yan. Ayan, tapos naglagay tayo doon ng header. Pero ito, mga boss, is depende na lang sa may-ari kung lalagyan ng Depende na lang sa may-ari.
glass door.
Pwede namang hindi na kasi nga may mabablock na yung pinakang tubig kung sakaling mag-shower dun sa kabila. Ayan, tapos dito yung pinakang lavatory natin. Ayan, dito sa area na to. Ayan. Pinto na lang yung kulang natin dito, mga boss. Pero nandito na rin yung pinto natin. Ayan, pwede na rin natin tong install yung pinakang pinto natin dito sa... Tapos yung pinakang materyales pala natin, mga boss, sa mga railings natin sa third floor, tsaka yan dyan sa may second floor. Ayan, lalagyan natin ng pinakang railings yon. Tapos yung materyales natin para dun sa spiral na hagdan natin is nandito na rin. Ayan, gagamit pala tayo, mga boss, ng GI pipe na, ayan, ito is 1 and 1 half to, mga boss, yung laki na itong GI pipe na to. Tapos ito yung pinakang gagamitin natin, yung nakatayo, yung pagkakapitan natin ng pinakang mga spiral natin na hagdan. Dito natin i-welding yun, mga boss. Yung size na neto, mga boss, netong isang malaki na to, ito yung nakatayo. Bali ito is D3 na GI pipe ito. D3, tapos ito 1 and 1 half. Yun yung gagamitin natin. Tapos yung pinakang magiging sa mga step ng spiral natin, mga boss, ito. Gamit tayo ng angle bar. 1 and 1 half by 1 and 1 half yung pinakang angle bar natin. Meron pa rin pala tayo, mga boss, na yung pinakang square bar natin na 12 mm. Yun, ito yung pinakang magiging nakatayo, yung pinakang magiging design nung pinakang hand railing natin para dun sa spiral natin. Tapos ito yung pinakang, ayan, hawakan, itong 1 and 1 half na to. Dito naman, mga boss, sa second floor natin. Ayan, nag-start na rin pala tayo dito, mga boss, mag-CHB laying. Ayan, isasarado na rin natin tong area na to. Bali, ito yung partition ng toilet tsaka yung pinakang magiging space dyan sa kabila. Ayan, ito sarado lang ito, mga boss, the same nung sa baba na ginawa natin. Tapos yung sa third floor pala natin, mga boss. Ayan, yung pinakang isang poste natin doon is dinugtungan din natin yon. Ayan, pinapormahan na natin. Tapos mamaya pala, mga boss, is mag-layout tayo dito nung pinakang magiging spiral natin. Ayun. Share ko na lang rin sa inyo, mga boss, kung paano tayo mag-layout nung pinakang spiral natin. Yung dito, mga boss, sa may pinakang attic area natin. Meron na pala tayo dito, mga boss, division.
Ayan, na-assemble na rin natin yung pinakang division natin dito. Ayan, ang kulang na lang dito mga boss is yung pinakang kisame natin. Eh dito sa part na to, ito na lang yung kulang, tapos itong sa area na to. Tsaka na natin to mga boss kukumpletohin. Ayan, nabanggit natin sa last video natin yon. Tsaka na natin to kukumpletohin kapag na-set up na natin yung pinakang insulation natin sa bubong. Ayan, medyo mahihirapan kasi tayo mga boss. Kapag nailatag na natin tong pinakang kisame natin, baka mamaya is maapakan natin. Ayun, ulit na naman tayo ng gawa. Kaya tsaka na natin to kukumpletohin once na nailagay na natin yung insulation dito sa attic area mga boss. Ayun, kaya ang nilagay lang natin mga boss na kisame, ayun, kung makikita natin yung sa may naghahati dito sa room neto, yun lang yung nilagyan natin para makapag-assemble tayo na itong pinakang drywall partition natin mga boss. Bale, ito yung sa may hagdan. Ito yung nangyari mga boss. Tapos, ayan, ganito siya. Tapos dito yung pinakang pinto natin. Ayan, tapos may opening din tayo dito, papunta dito sa may kabilang room. Bali natin to sa gitna mga boss. Ayan, yun yung binigay na layout sa atin. Boss, yan yung binigay sa atin na layout. Ayan, dito wala pa rin yung takip. Ayan sa area na to. Ayan. Kapag magle-layout pala tayo mga boss ng pinakang spiral natin, ganito yung ginagawa natin mga boss. Ayan, itong pinakang hardiflex natin, ayan, bali gagawa tayo dito ng pinakang circle niya. Yung pinakang guide natin para dun sa magiging mga step natin mga boss. Ayun, gawa muna tayo ng mga boss ng bilog. Kasi yung pinakang overlap natin dun mga boss is 1 meter yung pinakang overlap natin dun. Ang mangyayari mga boss, yung pinakang laki nung circle na gagawin natin is 1 meter. Tapos hahatiin natin sa gitna yon, which is doon natin ilalagay yung pinakang ditress natin na GI pipe, yung pagkakapitan natin ng spiral. Ayun, ganun yung gagawin nating layout mga boss. Ayan, gawa muna tayo ng circle mga boss. Ayan mga boss, natapos na pala tayong mag-layout ng pinakang para dun sa spiral natin. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, ayan, naggawa tayo ng circle, 1 meter yung pinakang laki niyan mga boss. Tapos hinati natin sa gitna. Ginamit natin dito mga boss na kung paano tayo makagawa ng circle dito. Ayan, pwede tayong gumamit dito mga boss, yung alambre na maliit, nilagyan lang natin dito ng hook. Ayan. Kahit anong bagay mga boss, pako, pwede. Ayan, nilagyan natin dito ng hook. Tapos, sa kabila naman mga boss, ayan, meron din tayong pinakanlagayan ng hook. Ayan, which is lalagay natin dito mga boss is lapis. Lapis naman, tapos iikutin naman natin yan para makuha natin yung pinakang circle niya. Bali, ito mga boss is 1 meter nga yung laki ng circle natin. Bali, hinati natin sa gitna. Bali, itong nasa gitna na to is 50 cm to.
Itong nasa gitna. Tapos dito mga boss, sa 50 cm, yung pinakang gitna natin na naging butas. Ayan. Naglagay din tayo dito mga boss kung gaano kalaki yung pinakang ilalagay natin na tubo sa gitna. Ang ilalagay natin dito na tubo sa gitna mga boss is number 3 na GI pipe mga boss. Kaya itong bilog na to is number 3 to mga boss. Yung laki niya. Tapos hinati naman natin mga boss sa 11 yung pinakang circle natin na 1 meter. Ayun. Paano ba natin ginawa yun mga boss? Paano natin hinati yon? Sa iba kasi nga mga boss, marami naman tayong makikita sa YouTube na nag-upload yung mga formula kung paano kunin natin yung hati nitong pinakang circle. Para sa atin mga boss, yung medyo mabilis na paraan. Ayun, para sa atin naman, yung paraan na ginawa natin is mabilis para sa paraan natin. Ewan ko na lang dun sa ibang mga nagpa-fabricate mga boss. Ayun, share ko na lang rin mga boss kung paano yung ginawa natin. Ang ginawa pala natin mga boss kung paano natin makuha yung pinakang hati-hati nito. Yung pinakang circle na ito mga boss, kinuha natin kung gaano kahaba yan. Paano ba natin makukuha yan mga boss? Gumamit tayo nito. Ayan, gumamit tayo ng alambre mga boss. Ayan. Para makuha natin yung pinakang circle na ito, for example mga boss, nag-start tayo dito. Ayan. Susundan lang natin tong pinakang circle niya mga boss. Ayan. Mabibend naman natin tong pinakang alambre natin mga boss. Ayan. Susundan natin kung makikita natin pantay naman siya dun sa guhit. Susundan natin yan paikot. Ayan. Ayan o. Susundan natin yan mga boss paikot hanggang makarating tayo dito sa point, dito sa inumpisa natin. Tapos pag nakarating tayo dun mga boss, tatandaan natin yung pinakang haba. Ayan, hanggang dito tayo mga boss sa area na to. Kaya tinupian natin to. Tapos i-straight naman natin to mga boss, itong alambre natin. I-straight natin yan, tapos gagamit ngayon tayo ng metro. Pagkatapos natin gumamit ng metro ng mga boss, nakuha na natin yung pinakang haba nito, kung ilang meters ba yan or kung mas sanay kayo dun sa inches dito sa metro, kung sanay kayo dun sa inches o kaya centimeter. Ang ginamit kasi natin dyan mga boss is itong centimeter, which is itong nasa baba. Yung nasa taas kasi mga boss inches. Ayun, nung nakuha natin yung pinakang haba na itong bilog na to, dinivide natin yung kung ilan yung hagdan na papasok dito sa pinakang circle natin. Gusto nung may-ari is 11 step yung mangyayari dito sa pinakang spiral. Kaya dinivide natin yun mga boss sa 11. Which is ito yung nakuha natin mga boss. Ayan, yung haba na to, ang nakuha natin Is 28, ayan, 28 centimeter. Yun yung nakuha natin mga boss, yung haba niyan. Yung pinakang laki ng magiging step natin. Ayan, kaya ganito na yung nangyari mga boss. Na-divide na natin sa 11 yan. Tapos, ang gumawa naman tayo ng, pagkatapos nating i-divide mga boss, ayan, tinutok natin dito sa pinakang gitna. Tapos dito sa pinakang mark kung saan yung hinati nga natin itong bilog, ang ginuhitan natin. Tapos nakabuo tayo ng ganitong pattern. Yan na yung pinakang magiging pattern nung pinakang spiral na hagdan natin mga boss. Tapos gumawa naman tayo mga boss nito. Yung isang pattern, gumawa tayo ng ayan, yung scrap natin na pinakang hardiflex, gumawa tayo. Ayan, which is ganito yung kinalabasan mga boss. Makikita natin, ayan, ganito yung kinalabasan. Gumawa tayo ng pinakang pattern natin. Ito yung pinakang magiging guide naman natin mga boss. Ito yung pinakang magiging guide natin para makabuo tayo dito sa pinakang angle bar natin mga boss. Ito na yung kukunin nating guide. Ito pala mga boss is gagawa tayo ng 10 pieces na ganito. Ayan, 10 pieces na ganito. Ito kasi mga boss is 11 step. Kaya 10 pieces yung gagawin natin mga boss. Kasi yung last na step, yun na yung pinakang flooring natin sa third floor. Kaya 10 pieces lang yung gagawin natin. Pang 11 yung pinakang flooring natin dun sa third floor. Ayun, ganun na yung gagawin natin. Ito na yung pinaka magiging pattern natin mga boss. Ganun lang yung paraan na ginagawa natin kapag spiral yung hagdan na gagawin natin mga boss. Ayan. Share ko ulit sa inyo mga boss kung paano tayo mag-fabricate na itong mga step na gagawin natin sa pinakang spiral natin mga boss. Para mabilis yung pagbubuo natin itong mga frame na itong step natin mga boss. Yung ginagawa natin mga boss, ganito. Ito yung pattern natin kanina mga boss. Kung gaano kalaki yung mga bawat step natin sa spiral natin mga boss. Tapos ginawa natin mga boss, Nagguhit tayo dito sa pinakang board. Ayan, ito yung tira nating hardiflex. Pwede rin tayong gumamit mga boss ng plywood o kahit anong bagay na pantay mga boss. Ayan, ginawa natin mga boss. Ito yung pattern na ginuhitan ulit natin. Ayan, which is yun yun. Gumawa tayo ng pattern na ganito. Tapos nag-cut naman tayo mga boss. Ayon dito sa pinakang magiging pattern natin. Ayan. Kinat na natin yan. Para yung gagawin natin mga boss, once na i-assemble na natin tong magiging frame natin mga boss, isasalpak na lang natin ng ganito. Ayan, nilagyan na, yung pinakang guhit pala mga boss, nilagyan natin ng pako. Ayan, kung makikita natin may pako siya. Ito naman yung pinakang stopper niya. Para yung pinakang angle bar natin mga boss is pantay dito sa pinakang guhit natin. Yung sa pinakang pattern natin. Ganito siya mga boss. Ayan, sample natin mga boss. Ayan. Kailangan itong sa gilid. Ayun, saktong-sakto. Makita nyo, saktong-sakto dito. Yung pinakang guhit sa gilid. Tapos yung dito naman sa part na to, kailangan sakto rin siya dito. Ayan, sakto rin siya sa gilid na to. Ayan, tapos pagkatapos mga boss, itong isa naman yung salpak natin. Kapag naiayos na natin mga boss, ganito na yung mangyayari. Ayan, bali ito yung i-welding natin. Ayan, makikita natin. Ayan, ganyan yung mangyayari mga boss. Tapos i-welding na lang natin. Ayan, kaya mabilis yung proseso na ganito mga boss. Kasi salpak, dito sa pinakang hulmahan natin, isasalpak na lang natin. Tapos welding na lang tayo ng welding dito. Kaya ang gagawin naman natin ngayon mga boss is bago tayo mag-start mag-welding dito, etong pinakang tatlong bakal na to, ito rin yung pinakang susundan natin mga boss. Gagawa na tayo nito ng yung makakabuo tayo ng 10 piraso mga boss. Ayan. Gagawa na tayo. Tatanggalin muna natin ito mga boss. Tapos puputol tayo dito ng ganito kahaba. Kasi 10 piraso yung gagawin natin. Kaya ito na yung gagawin nating pattern. Para hindi na rin tayo mahirapan magpantay-pantay. Ito, puputulin na lang natin to ng ganito kahaba. Tapos ipo-45 natin. Tapos ganun din yung mangyayari doon mga boss. Sa dalawa na yon. Puputulin muna natin lahat. Bago tayo mag-start ng magbuo nitong mga step nitong spiral natin mga boss. Ayun, ganun yung proseso na ginagawa natin para at least medyo mabilis din yung pag-fabricate natin ito mga boss. Ayun, simple lang ito mga boss. Siguro yung sa iba is alam na rin yung mga ganitong paraan. Ayun, share ko lang rin sa inyo para at least is mabilis nga yung pagbuo na itong pattern. Pwede rin to mga boss sa mga hagdan. Ayun, katulad nung ginawa natin dun sa hagdan yung bakal, ganito rin ginawa natin para dire-diretso rin siya. Yun na rin pala, naitayo na pala natin mga boss tong pinakang GI pipe natin na magiging poste netong pinakang spiral natin na hagdan mga boss. Ayan. Ulitin ko na lang mga boss, number 3 to na GI pipe. Ayan, ang ginawa pala natin dito mga boss, binaunan pala natin to ng 10 mm na bakal dito sa may pinakang slab. Tapos pinul weld natin to mga boss, itong paikot. Ito mga boss is permanent na tong nakadikit dito. Meron kasi mga boss na spiral. Ang ginagawa is nilalagyan ng bolt yung pinakang may ano siya, may pinagpapatungan siya na flat bar, tapos nilalagyan ng mga butas, tapos lalagyan ng tornilyo mga boss, yung Dynabolt kalimitan na ginagamit doon mga boss. And eto namang sa atin mga boss is ayun, permanent na natin to, isasama to sa tiles kung sakaling ita-tiles tong area na to mga boss. Binauna natin ng 10 mm na bakal. Ayan. Ipapakain na lang to sa tiles. Yung isa mga boss, yung isang design kung makikita natin. Ito mga boss, oh. Ayan. Kung makikita natin mga boss, ito yung pinakang shoring jack natin mga boss. Ganito yung isang design na ginagawa mga boss. Ayan. Nilalagyan ng pinakang flat bar, tapos wini-welding sa gitna itong pinakang tubo, which is yung tubo na yan. Tapos bubutasan lang sa magkabilang kanto mga boss. Tapos lalagyan ng pinakang tornilyo, yung Dynabolt mga boss, yung pang concrete din siya mga boss. May sample na rin pala tayo na ito mga boss, yung ginawa natin na pinaka magiging step niya. Ayan, meron na tayong na-assemble doon na ilang piraso sa baba. Ayan, pero naka-spot pa lang siya mga boss. Para dire-diretso rin yung full weld natin, lahat inispatan muna natin. Bali ganito yung mangyayari niyan mga boss. Ayan, kung makikita natin, ito, itututok to natin dito sa pinakang tubo natin. Ayan, kung makikita natin mga boss, oh, lapat na lapat din siya. Ayan, ipo-full weld natin yan mga boss, kabilaan. Ganito yung mangyayari niyan mga boss. Tapos iikot siya dito mga boss, dito sa may pinakang poste natin. Paakyat sa taas.
Ayan, subukan natin mga boss bukas kung sakali is ma-assemble natin once na matapos natin to. Itong pinakang mga frame nitong step natin mga boss. Ayan, nilevel din pala natin mga boss to. Ayan, napaka-importante din to na kailangan nakalevel itong pinakang, ayan, kailangan nakalevel tong pinakang poste natin. Ayan, tapos ito pala mga boss yung pinakang wall natin dito, yung sarado natin sa second floor is na takpan na pala natin tong area na to. Ayan, papalitadahan na lang natin to bukas. Ayan mga boss, try din nating dumaan sa Lancaster mga boss. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-update doon. Ayan, silipin din natin mamaya mga boss. Dito na pala tayo mga boss sa Lancaster project natin mga boss. Last update pala natin dito mga boss sa Lancaster project natin is ayun, nagpipintura tayo nitong parking area natin mga boss. Ayun, natapos na pala natin pinturahan to mga boss. Ayan, buong wall dito is kulay gray na siya. Yung buong wall natin. Tapos itong pinakang ceiling natin mga boss, yung tsaka itong mga biga is off-white na to mga boss, pati yun dito. Ayan. Totally na tapos na tayo dito mga boss. Dito pala mga boss sa project natin dito sa Lancaster. Ayun, almost tapos na pala tayo dito mga boss. By next week mga boss is maglilinis na tayo dito. Lilinisin na natin lahat ng kalat ito. Itong mga to, ayan, lilinisin na natin to. Dito naman sa loob mga boss is pinakampinto pala ng TV console natin mga boss is naikabit na rin natin. Ayan. Ito pala mga boss is soft close na siya. Tapos hindi na tayo naglagay ng handle pala dito mga boss. Push na lang siya mga boss. Meron siyang magnet. Pag pinush natin, ayan, aawang siya ng konti para mabuksan natin mga boss. Ayan. Meron siyang pinakang magnet dito. Ayan. Tapos pag isasarado natin, ayan, didikit lang siya dyan mga boss. Ayan. Ganito yung pinakang pinto natin dito. Kaya hindi na tayo naglagay ng pinakang handle dito. Mas malinis kasi mga boss tignan kapag ganun. Wala siyang handle. Ipupush lang para mabuksan natin mga boss. Ayan. Tapos pag sarado, pindot lang natin para magdikit siya dito. Ayan, tapos yung dito mga boss sa second floor, ayan, naglinis na rin tayo dito. Ayun, ayan, ito yung room natin dito. Ayan, malinis na. Tapos itong room dito mga boss is okay na rin. Pati yung dito. Ang kulang na lang pala natin dito mga boss ay yung ano, yung pinakang ilaw. Sa terrace mga boss, totally nakapaglinis na rin tayo dito paikot. Tapos itong pinakang ayun, yung pinakang frame pala nung Ayan yung frame na itong pinakang aircon natin mga boss. Ayan, napinturahan na rin pala natin to ng black. Ayun, ikakabit na lang natin yan dito. Tsaka yun dun sa kabila na yun. Yung pinakang cabinet natin dun sa toilet natin mga boss, sa CR, ayan. Napinturahan na rin natin ng gray. Ayan. Ang kulang na lang natin dito mga boss is yung pinakang mga kanto mga boss. Ayan, ilalaminate na lang natin to. Pagkatapos natin ilaminate yan mga boss, isasalpak na natin yan dun sa pinakang toilet natin. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.